So ayun mga idol, si Quadro Alas lang malakas. So nagbubuhos siya ng Red Horse. Nagsasayang siya ng Red Horse mga idol. Bumili ng mahigit 50 piraso ng Red Horse para sa kanyang kaarawan. So ganun ka ano si Quadro Alas sa mga kaibigan niya mga idol, sa mga lahat ng kapitbahay niya na pupunta. Gusto ni Idol Quadro Alas ay malalasing dahil ang kanyang kaarawan. Ayan, nagpapasalamat tayo mga idol at <clears throat> binigyan pa ng edad si Idol Quadro Alas at sana madagdagan pa. More on birthday. Yon mga idol, ayan, Red Horse sa kalam ni sa planeta ni Quadro Alas. Ayan mga idol, oh. Ayan, paki ano lang idol, paki-bisita sa YouTube channel ni Boss Rich Don. Ayan, siya kasi yung nag-vlog niya na idol. So bali kumuha tayo sa kanya, no? Ayan. Ayan, paki ano na lang, paki-subscribe na lang din dun sa YouTube channel ni Boss Rich Don. Ayan. So, paki-subscribe na rin mga idol, mga fans ni Idol Casimero at yung mga hater ni Idol Casimero. Paki-subscribe na rin yung channel natin dyan na si Coco Matos TV Vlog, no? Huwag niyong kalimutan. Pinsan ni Kiko Matos TV. So ayan, kapag hindi kayo mag-subscribe mga idol, ewan ko na, sumbong ko kayo kay Kiko Matos TV Vlog. Ayan no, dami yan mga idol. Talagang malalasing si mga pupunta kay Idol Quadro Alas niyan. Ayan, dami niya no. Kaya nga siguro mangyak-ngiyak si Silver Boys, Boy Wheelchair o Boy Tahol, Boy Aso. Ayan, Boy Traidor. Kaya siguro mangyak-ngiyak dahil wala na naman siyang perang makukuha kay Idol Quadro Alas. Ayan. Talagang kumikinang yung mga Red Horse mga idol, oh. Talagang malalasing ka niyan mga idol. Sobrang dami. Ano?
Yan. Grabe mga idol, oh. Si Boss Rich Don lang sa kalam. Grabe, oh. Napanganga si Boss Rich Don eh, no? Ayun, no? Talagang bait naman ni Idol Quadro Alas mga idol, no? At nilibre si Boss Rich Don sa kanyang ticket, no? Papunta sa lugar nila ni Champ Quadro Alas. At sana Idol Quadro Alas, sana pagbibigyan mo ko sa request natin, no? Sa request natin glove na hinihingi ko sa iyo. Idol, sana mapansin mo, no, yung mga vlog ko na ano, request, kasi yung nagko-comment kaya ako kay Idol Quadro Alas at alam ko naman na binabasa ni Idol Quadro Alas, pero siguro naisip ni Idol Quadro Alas na wala siyang sapat na oras. So yun lang.